Magandang araw po mga kapatid. Samahan niyo po kami manghuli ng alimango at ito pala yung gagamitin natin. Yan. Tayo na. Uy, swerte tayo mga kapatid. Unang sabak pa lang, meron ng butas. Ito. Pero parang medyo luma na siya. Ayan mga kapatid, swerte po tayo. Yan o, yung mga apak niya. Punta doon sa butas. Paliko yan. Yan, dito siya oh. Yan. Punta siya dito. Ayan o. Yung mga apak niya. Taka, ito yung butas. Pero parang luma na siya. Pero parang may apak yata. You know? Yan mga kapatid oh. Hindi mo siya malalaman kung meron ba siyang laman o hindi. Yan oh, medyo luma na rin siya. No, yung mga apak. I-try natin mga kapatid. Ayan oh. Tingnan natin. Ito yung gamitin natin. Medyo malaki ito mga kapatid. Malaki yung butas. Malaki yung apak. Dito. Dito, taka, dito papunta yung butas niya. Dito. Kaya natin mga kapatid. Natin dito sa kabila mga kapatid. Kasi dito po siya pupunta yung butas oh. Dito siya, lumiko siya dito. Kaya dito natin butasan mga kapatid.
Yan mga kapatid, itry natin kung aabot na ba. Uy, abot na. Akan ko na mga kapatid. Yan. Oh, laki na rin. Mabenta na to. Thank you Lord. Talian na natin. Talian na natin mga kapatid. Malaki-laki na rin mga kapatid. Yan. Talian na natin. Yan po. Thank you Lord. Salamat sa biyaya. Yan mga kapatid, merong butas at saka may apak. Yan o. Jackpot, makatabi lang yung butas. Doon sa unahan na inukay natin. No, mga bago yung apak. Kaya na natin mga kapatid. Yan, try natin. Dito siya papunta. Dito. Hukayin nito, natin dito mga kapatid.
Ayan mga kapatid, hinukay na natin dito. Sabi pala, dalawang, dalawang taon na akong nangungukay ng alimango. Dahil rin sa gusto kong tumulong sa aking mga magulang, kaya hukay na lang ako ng alimango para makatawid kami sa pang-araw-araw namin. Kaya tumutulong ako sa mga magulang ko. Try na natin. Yan, naabot na mga kapatid. Jackpot, merong laman. Labasin natin. Lakihan natin. Jackpot tayo, mababa lang. Yun, nawakan ko na. Labasan natin. Oh. Pat, laki-laki na rin. Talian na natin. Oh.
Na mga kapatid na dumat- dumating na sila.
Ayan. Ito yung kuha namin sa hmm, lahat. Yan, apat sa akin. Malapit na akong naungusan sa anak ko. Tatlo yung sa kanya. Ito. Ano, malalaki. Sa akin yung ano, to. Bali, pito lahat. Saka may paalala din ako. To. Grabe yung sugat ko. Ano, ito. Para makita. Ito, baon talaga to. Oh. Butas yung ano ko. May kuko. Ano? Yan. Kita nyo?
Lang po mga kapatid, paki-like, comment at follow na din at share. Salamat po sa lahat ng inyong tulong sa amin.